Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po sa inyo ngayong Wednesday. Ayan. Maganda yung Wednesday natin kasi ang gusto natin, winnable Wednesday. Pero marami sa atin, mga kaagapay, dumaan sa mga wonderful Wednesday. Marami tayong mga kaagapay na dumaan kay Nando, kay Opong, at ngayon yung, yung nga nangyari sa Bogo, di ba, sa Cebu, na naranasan sa buong Visayas. Marami yon. Pero maaari ding wonderful po ang inyong Wednesday at kayo'y nilampasan ng mga ganon. At maaari din na iba naman ang klase ng bagyo na kinaharap ng bawat isa sa atin ngayong Wednesday. Pero ano ba po dapat, Daddy?
Ay narito. Wow, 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 wow! Hallelujah!
Oh, with emphasis pa yun, ha? Determination. Wow, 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 hallelujah.
Uh-uh.
Totoo po.
Hallelujah. Ayan.
Always remember God is in control. Kahit po yung bagyo na nangyayari sa atin dyan sa ano, Blue Ribbon, yung mga yan, naku po, God is still in control.
<laughs> Ini-expose na nga para alam kung sinong parurusahan at dapat magsisi na kayo habang buhay pa kayo.
Ah, kaya nga eh. God is still, tama. God is in control.
Kasi pag kinuha na kayo, impyerno ang pupuntahan ninyo.
Kaya nga, Dad.
Yun ang sabi ng banal na kasulatan.
Totoo yun, Dad. O baka magalit na tayo. Wonderful Wednesday <laughs> dapat.
Ah, oo nga pala.
Ay, <laughs> hindi pala, winnable.
Patawad, patawad, patawad. Gaya ni...
Winnable Wednesday, Daddy.
Ah, ah.
So dapat, ano man pong nangyayari?
Kaya patawad talaga. Kaya patawad.
Ano man po yung nangyayari? Ah.
Ikaw, patawad. Ako, patawad rin.
Opo, opo.
Sa buong mundo, dapat patawad. <laughs> Amen.
Totoo po yun.
Gaya niyang misis ni, ni, ni Charlie Kirk, pinatawad yung pumatay sa kanyang mister.
Oh. Totoo yun. That's good. That's good. That's, that is what Christian.
Yes. So panahon na ng patawad, anak, ano?
Opo, matagal na. <laughs> Dapat. Kasi pinatawad tayo, no?
<laughs> Pero ngayon, dapat talagang i-apply. Dapat i-apply na talaga ngayon para magkaroon na ng, ng ano, ka, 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 kaayusan.
Opo. Alam niyo ba po yung pag, yung pong pagpapadala ng Panginoong Diyos sa atin, sa Panginoong Jesus, that is a sign of His forgiveness for us. Doon sa lahat ng kalokohan na ginawa ng humanity, di ba?
Mm-hmm.
Yun yung sign ng pag-ibig ng Diyos.
Mm-hmm.
Okay.
Pero tatanggapin yun. May bahagi tayo tatanggapin.
Opo. Opo. O, Dad, bumabati pa tayo.
Amen. Sige. Ah, oo nga pala, no?
<laughs> Magandang umaga po sa inyo mga kaagapay. Kaya, na, tingnan nyo, nadala na po agad kami ng daddy sa mga nangyayari sa buhay natin. Pero kung halimbawa po, kayo, kamusta po kayo mga kaagapay?
Talaga.
Maaring ang dami niyo pong pinagdadaanan sa buhay. Pero dalangin natin ang programang ito. Sabi nga, kung kayo po'y nakikinig gamit po ang Transistor Radio, P M Radio, at narito po kayo sa Luzon. At kung sabi nga, Dalangin natin na naririnig nyo kami mula po sa One Corporate Center o di kaya naririnig nyo kami sa pamamagitan ng D Y V S dyan po sa Visayas o di kaya napapakinggan nyo kami sa pamamagitan ng Facebook live stream o YouTube. Ano man pong pamamaraan nyo kami napapakinggan. Ang dalangin po natin sa Panginoon, mabigyan kayo ng encouragement, mabigyan kayo ng strength to really hang on to the Lord, di ba po, sa anumang problemang pinagdadaanan natin. So hold on lang po kayo, dalangin po natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po ang ating Wednesday ngayon maging totoong winnable Wednesday. At huwag po kakalimutan ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga langit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Pinag-uusapan natin yung mga Best Teachers Appreciation Week ideas for twenty twenty-five. Kasi nga po, nung October five pala, World Teachers Day. Pero dito po lang sa atin, simula September five hanggang October five, yun yung National Teachers Month. So, isang buong celebration pala ito. Nakakatuwa naman po kasi binibigyan natin ng kahalagahan ang mga guro. So, nung Lunes po, recap muna tayo. Nung Lunes, pinag-usapan natin yung kahalagahan ng ginagawa ng mga teachers sa ating buhay. Sila nga yung nag-i-encourage, nag-i-empower, gumagabay upang maging matagumpay na maabot yung ating mga pangarap. So, pinag-usapan natin yung una, yung suggestion na magkaroon ng special lunch para sa mga teachers sa inyong community o kaya special lunch para sa teachers ng iyong mga anak. Makapag-work kayo together with other parents, di ba? Kahapon din, ano, nakita din natin yung the other day, sabi nga kahapon din yon, nakita natin ang kahalagahan ng pagbibigay ng mga teachers, sa mga teachers ng gift card bilang pasasalamat ng mga magulang sa kanilang dedication. Dinagdagan pa yan ng pwede rin nating i-refill yung mga kulang na school or art supplies ng teacher. Kasi karamihan sa mga teachers natin, sa sariling bulsa nila yung kinukuha.
So, pwede nga natin din silang tanungin kung ano yung mga kailangan nila. At alam nyo, malaking kagaanan po yan para sa mga teachers, di ba po? Magbibigay ng joy sa kanila. So, ano yung mga dagdag natin? O yan, ito, maganda rin. Write gratitude letters. O, ang pagsulat ng mga gratitude letters o yung pasasalamat sa teacher, isang meaningful gesture ng pasasalamat sa panahon ng mga Teachers Appreciation Month. Ipinapahayag natin na pinapahalagahan ang kanilang significant impact sa buhay ng kanilang mga estudyante. So, paano, ano yung instruction sa paggawa nito? Kumuha daw po ng paper, pen, envelope na yung iba po may mga decorative materials na nais mong gamitin sa pagsulat at pag-decorate ng letter. So, i-consider ang paggamit ng mga colorful stationery at mga stickers para may special touch. Sabi din, pagdesisyonan kung sino-sino bang mga teacher ang nais mong bigyan ng gratitude letter. Maaring ang mga ang iyong gratitude letter ay para sa individual teacher o kaya sa multiple teachers o para sa lahat ng teachers ng inyong paaralan. So, that is your choice. Tapos, magsulat ng gratitude letter na nagpapahayag ng iyong appreciation sa isang sincere at heartfelt na pamamaraan. Uh, simulang i-address ang teacher sa kanyang pangalan at ipahayag ang iyong pasasalamat sa kanilang commitment sa pagtuturo. Maganda rin yung susunod, sabi, i-tailor ang iyong sulat sa individual teacher sa pamamagitan ng pag-highlight ng kanyang unique qualities, teaching style, o contribution sa classroom. Isama ang mga personal memories o quotes na nagde-demonstrate ng positive influence na ginagawa nila sa educational journey ng ating pamilya, di ba? Sunod, i-decorate ang paper o envelope ng mga drawings, stickers upang mas visually appealing. At ganun din, i-deliver ang gratitude letter sa teacher mismo. Kung posible nga, ipadala ito sa pamamagitan ng mail o school mailbox. Basahin ang iyong gratitude letter ng malakas sa harap ng teacher sa isang class o school event bilang public expression ng pasasalamat. At kung ang pagsulat ng letter ay parang overwhelming sa'yo, mag-consider na gumawa ng thank you card na yun na lang. Maaari kang sumulat ng maikling note ng appreciation at i-decorate ang card sa drawing o stickers. Okay? Ng drawing rather at stickers. Ito may isa pa. Ito gusto ko rin to. Create a thank you or appreciation I or appreciation you book.
Ang thank you book ay isang memorable na paraan upang ipakita ang ating appreciation sa teacher. Ito ay isang personalized keepsake na maaari nilang i-treasure sa kanilang buhay. So narito po yung mga ideas na magaganda. Kailangan mo ng isang blanco na scrapbook. Ayan. Colorful na mga construction paper, markers, crayons, and stickers. I-encourage ang mga classmates na mag-contribute ng kanilang message of, appre- of appreciation para sa teacher. Ang mga parents din ay sumulat ng kanilang message para sa kanilang anak, di ba? Hayaan ang mga students na mag-decorate ng kanilang page ng drawing, poems, o short stories ng kanilang favorite lessons o memories ng kanilang teacher. Humingi ng permission sa mga parents sa school para makapaglagay ng mga pictures ng class para po makapture yung mga special moments. At maayos pong pagsamasamahin ng mga pages ng scrapbook upang makasiguro na maayos ang flow ng messages at decoration. Ay, nako, nang binabasa ko to, natutuwa ako kasi affirmation po ang aking love language. Kaya kinikilig ako sa mga ideas na nababanggit ngayon. Gawa ng isang thank you letter o thank you note o isang thank you scrapbook na may uh, bawat page na gawa ng bawat student. Sulat nila at decor nito. I love these ideas. Pwedeng-pwede din itong gawin, mga kaagapay, ha? Nakakatuwa. So the truth is, hindi na kailangan hintayin pa ang teacher's appreciation para gawin na o ibigay ito. Para po sa akin, mas nakakataba ng puso na makatanggap ng ganitong thank you note or thank you book kahit walang special occasion na ipapakita natin na we appreciate their dedication and love for our children. So mga kaagapay, let us continue to encourage the teachers by affirming their efforts. Let us be a blessing to them. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen, amen, amen. Ganda ulit, anak yan. Best teacher, isang buong pagbibigay ng pasasalamat. Isipin lahat yung makatutuwa sa kanila, gaya gift card, tumulong sa mga supplies na uh, ng, ng teacher, gratitude letter, pinapahalaghan ang mga teacher, special touch, gratitude, thank you, teaching, uh, teaching positive style, mail or mailbox, thank you card, thank you, scrapbook, maaring mga memories sa kanilang mga isip para ma-affirm yung, you know, yung, uh, yung teacher na yon para ma-encourage. And then, thank you.
Upang sa gayon ay uh, matuwa sila. At uh, dahil doon, pag natutuwa ang isang tao, gumagawa ng, ng totoo. At ang bagay na yan ang siyang lihim sa ating uh, bansa o mundo man upang tayo'y makapagpatuloy at pumrogreso. Amen, amen, amen tayo riyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at sa mga sandaling ito ay nais nating bigyan ng diin ang bagay na ito. Ang lihim ng tao buking na sa mga mat- sa mata ng Diyos. Kung kaya't sa Awit forty-four talatang twenty twenty-one, kung sa aming Diyos hindi na uh, kami sumasamba at kung mag-pray man kami ay sa Diyos na di na namin siya kilala, ay di sana nalam, nalaman mo na yon kasi alam ng Diyos ang bawat secret meron tayo. Alam din ng Diyos ang kaisipan ng matalino. Sa unang Korinto tres twenty sinasabi sa Scripture, alam ng Panginoong walang kwenta ang iniisip ng nagkukunwaring siya ay matalino. Ay talaga, nagkukunwari lang. Opo, bawat kaisipan at intensyon ng tao, tumitingin ang Diyos sa mga ito at kanyang lubos na sinisiyasat. Sa aklat po ng unang Samuel, Kapitulo sixteen, talatang siyete, pero sinabi ni Lord kay Samuel, huwag mong tingnan ang tangkad niya at kagwapuhan kasi hindi siya pinili ko. Hindi ako tumitingin kagaya ng mga tao sa hitsura, tumitingin ang mga tao sa kanilang hitsura, sa puso ako tumitingin. Sa Revelation two twenty-three, ano ang sabi ng dakilang Diyos? Papatayin ko rin ang mga followers niya para malaman ng mga churches na ako ang nakaalam kung anong nasa isip at puso ng mga tao. Ibibigay ko sa bawat tao kung ano ang nararapat ninyong tatanggapin ayon sa inyong mga ginawa. Ang dakilang Diyos ay isang ganap na hukom at nagpapatawad ayon sa ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo, sa pagbububo ng makapangyarihang dugo niya para sa ikapaglilinis ng ating mga pinagsisisihang mga kasalanan. <clears throat> Kung kaya't ang mga bagay na ito ay bagay na alam natin na tayo nga'y mahal na mahal ng ating Diyos. Kung kaya nga sa John three sixteen, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak Bakit? Upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan na iyon ay panglangit. Buhay na walang hanggan na iyon ang layo ng Diyos para sa iyo at para sa akin. At ibinigay nga niya ang kanyang bugtong na anak, kaisa-isang anak. Gaya ni Abraham na inihandog niya ang kanyang anak doon sa, uh, sa bundok upang sa gayon ay sundin niya ang plano ng Diyos. Pagbibigay, ang Diyos ay ganun ang kanyang ginawa. Ibinigay niya si Jesus na siyang daan, buhay at katotohanan upang ang sinumang tao na sa kanya ay tatanggap ay magkaroon ng isang rescue, kaligtasan, pagliligtas at kaugnayan sa Diyos na tunay na sa atin ay nagmamahal. At wow, talagang hindi niya tayo pinabayaan at talagang idinukhaw niya ang kanyang kamay upang kung ito'y ating hahawakan, konektado na tayo sa Diyos at yaon ang mga bagay na panglangit. Kung kaya't anong masasabi ko ay di wow, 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 wow. Amen, amen, amen. Di ba anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Kaya nga, kung nauunawaan natin ang ginawa ng Diyos, yung pag-ibig ng Diyos sa atin at yung ginawa ng Panginoong Jesus para sa atin.
Sa krus. Mm, mm,
Opo, doon sa krus ng Kalbaryo, hindi mo, you won't, ang tawag natin, ma-overwhelm ka talaga doon sa dakilang pag-ibig na yon. Kaya nga, nababanggit mo nga si Charlie Kirk, di ba?
mm. Yes. Uh-huh.
Kung kailan siya pinatay, mas lalong naging malakas yung kanyang mensahe.
<laughs> Oo, yeah, million-million ang mga followers.
Di ba? Yan ang nangyayari.
Oo.
So,
At great revival nangyayari, anak.
opo. Kaya nga, sa ating mga buhay bilang mga mananampalataya, alam natin na God is in control. Kahit po dito sa ating bansa, God is still in control.
Amen.
Um, sabi nga ni Nes, ang mga tao, mga Pinoy, talagang umiiyak na sila sa Panginoon.
Amen.
Pinakinggan na ng Panginoon yung iyak ng kahirapan, yung iyak ng, um, you know, yung ginagawa ng tao sa atin.
Mm-mm.
Di ba nga lagi nating sinasabi, ako sinasabi ko po yan, ang kahirapan, resultation of the fall. Di ba? Kasi y- resulta ng fall of sin eh.
Yeah, yeah. Fall of sin. Oo. Uh, uh,
O, isipin na natin yung mga tao na, you know, eh kami nga naglolokohan kami sa clinic. Ni ako nga hindi ako makahawak ng isang milyong piso. Di ba po? Tapos, pinagsisikapan mong magtrabaho, nagsisikap kang magbayad ng tax.
mm-mm.
Di ba? Eh, ang, ang ano pa naman, ang hihigpit ng B I R. Pagkatapos, Makita-kita mo yung pera ng tao, ganun lang, hindi nila pinapahalagahan. Di ba, magngingit-ngit ka talaga ng galit.
Totoo, totoo.
Kung pwede mo nga ipanalangin, tamaan sila ng kidlat.
Oo.
Di ba, ganun ang magiging reaction mo.
<laughs>
Pero ang laging, laging ano nga ng Panginoon sa atin, God is still in control.
Oo.
God is just.
Amen.
God knows what He's doing.
Amen.
Di ba po?
Correct.
So tayo bilang mga mananampalataya, let us continue to focus on the truth na God is still on the throne.
Correct.
Di ba?
Amen.
At kung yan, malusutan man nila yan ngayon, di ba?
Amen.
Alam naman natin pagharap sa Panginoon eh.
Mm.
Haharap at haharap tayo. Hindi nila malulusutan ang judgment ng Panginoon.
Totoo. Totoo.
And take note, ang judgment ng Panginoon throughout eternity. Yun.
Correct.
Kaya nga.
Kaya habang ano, sabihan natin yung mga tao ngayon, dapat magsisi na at magsisi, tanggapin si Jesus upang sa gayon, hindi sila impyerno ang kanilang mapuntahan.
Opo. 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 At talagang maranasan na yung katotohanan ng dakilang pag-ibig ng Diyos, di ba po? At tayo din, tayo din bilang mga mananampalataya, nanggigigil <laughs> man tayo, naiinis man tayo, pero hindi sila may hawak, sila hindi sila yung may hawak ng choice ng puso natin, di ba po?
Totoo yun. <laughs> Magpatawad.
Yun yung point.
Yes.
At kung ano, si Lord na bahala sa kanila. Ayun talaga yung point ko. Bahala si Lord sa inyo. Okay po.
Mm-hmm. Yeah.
So let us pray.
<laughs>
Panginoon, salamat po kasi ang lihim ng tao talaga buking, nabubuking mo yan. Totoo yan, Panginoon.
Yes.
Kaya nga po, laala, naalala ko lagi yung verse number. Sabi niya, be sure your sins will find you out.
I knew out. Yes.
Totoo yun, Lord. So Lord, ang dalangin nga po namin bilang mga mananampalataya, una kami, huwag kaming makipaglaro sa kasalanan. Maging honest kami, mag-, magkaroon kami ng integrity, absolute level of integrity, kasi yun yung naisin mo sa amin, Panginoon.
Yeah.
That is, magkaroon kami ng, yung talagang kami ay tapat.
Yes.
Tapat kami bilang honest, tapat kami, Panginoon, na nagtitiwala sa iyo. At ikaw naman po ang magbibigay sa amin ng kalakasan patungkol doon. Lord, today, salamat po. Uh, special day din po ng mga ibang ka- kaagapay namin. Unang-una ng classmate ko, si Juanito Ngo. Marami pong salamat. Lord, thank you for his ministry. And uh, very involved siya sa Gideons, distributing Bibles, Panginoon, sa mga schools, sa mga hospitals. Panginoon, dalangin ko, pagpalain mo po siya and his whole family. Ganon din po, Panginoon, si Rudy Nagit, si Rafael Ongango, si Catherine Campano, salamat po sa kanyang buhay, si Lorencita Olivera, si Ate Marilu Nicolas, Panginoon, continue to bless them sa, sa Palawan, continue to guide them, Panginoon. Si Lay Marquez, Timothy Kela, Timothy de la Cruz, si Pastor Noel Kawitan, Panginoon, sa Cagayan. At ganoon din po, Panginoon, si Estong, pagpalain mo po siya, Panginoon, at gabayan.
So Lord, ila- ilang lang po sila, Panginoon, na nakalista po sa amin. But Lord, we pray that you will continue to bless them. At kahit po yung mga kaagapay namin, na today is their special day. Hindi man po namin nabanggit, but Lord, alam namin nakalista po sila sa iyong puso. At ikaw rin po ang magpapala sa kanila. Lord, dito po sa mga nakaraang naranasan ng aming bansa, alam po namin may mga kaagapay kami who lost loved ones, may mga kakilala kami who lost loved ones. Panginoon, we pray for your comfort upon them. Sa mga panahon din po, Panginoon, ng grief ambushes, Lord, we just pray na makita namin, ma-focus namin ang eyes namin sa iyo dahil ikaw ang aming resurrection and life. So Lord, ang dalangin po namin bilang mga magulang, patuloy po namin ibahagi ang katotohanan ng iyong dakilang pagliligtas para po alam po namin ang aming mga anak, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming pong pamilya, mga kaibigan, nakilala ka ng lubusan at makakasama po namin sa aming buhay na kasama ka pang walang hanggan.
Amen.
So Lord, yun po ang dalangin namin that we will not stop until all have heard.
Amen.
Yun po ang aming dalangin.
Amen.
Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa dakilang pagdukhaw mo nga po sa amin sa krus ng Kalbaryo, sa pagbububo ng iyong makapangyarihang mga dugo, upang sa gayon ang dugong ito ang maglilinis ng aming mga pinagsisihang mga kasalanan. Kung kaya't kung ito po ang aming ginawa, alam namin dakilang Diyos na hindi nga po ninyo kami lalampasan. Kung kaya't amen, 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 amen. Wow, wow, wow.
Amen. So mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, talagang focus tayo. Alam natin ang ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo para sa atin. Alam natin ang sacrifice ng Panginoon para sa ating buhay. Alam po natin ang sacrifice ng Diyos, God the Father, in sending His Son to die on the cross for us.
Mm.
So, kita rin natin na when Jesus resurrected from the dead, sabi nga, yun ang ating resibo, tinanggap ng dakilang Ama yung kabayaran ng kasalanan natin.
Amen.
Ang Panginoong Jesus yun is the death of our Lord Jesus Christ. Kaya nga po tayo ngayon bilang mga mananampalataya, bilang nagsasabing mga Kristiyano, mamuhay tayo ng tunay na Kristiyano.
Amen.
Di ba? Para po magbigay ng kaluwalhatian sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Yun po ang ating goal every day. So that's a choice we have to make every day, mga kaagapay.
Amen.
Huwag nating lalampasan yan. Di ba? That's a choice. So ito po si Ate Beth Flores, lagi pong nagpapaalala.
Life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ang ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po dito sa amin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.